How you doing, people? It's another day again sa panibago nating video. Nagsimula na uli ako dito sa trabaho. At samahan nyo ako mag-drive. Rock and roll. Dito pa lang ako sa yard ngayon at mag-i-inspect tayo ngayon. Nakuha ko na rin itong paperwork ko. So, dito ilalagay ko tong mga shipment natin. Ang ilalagay ko dito, company name, shipper, GLS, sa commodity, mix, at shipment, yung pro number natin, ilagay ko yung 158, 158 o kaya bill of lading, 5350, and then add.